Good morning, guys. Ayan guys, nasa kalagitnaan na tayo. Wala pa yata yung mga sa politiko ngayon, mga kampanyahan. Ayan, naobserbahan ko lang guys ha. Kasi tayo hanggang observance lang tayo, mga OFW, mga Pilipinong neutral. Ayan, yung mga nangyayari sa Pilipinas. Ayan, naobserbahan ko lang guys ha. Karamihan sa politiko natin, tumatakbo lang para may protektahan. Ayan, hindi na protektahan yung Pilipinas, yung bansa natin guys. Ngayon, kakaiba na ha. Ako nagsimula akong bumoto nung panahon yata ni Erap yun. Ayun, parang ako wala naman akong kwan doon eh. Basta kung sino lang yung nasa puso ko, nakikita ko, yun lang binoboto ko. Yung time na yun, Erap, sino ba yun? Panahon ni Gloria, panahon ni Noynoy, hanggang Duterte, hanggang Marcos, yan, bumoboto ako niyan guys. Ayan, napapansin ko lang ngayon guys, ngayon latest ha, yung mga politiko tumatakbo para may protektahan. Kagaya nung, basta may nakita akong vlogger niya na kailangan ipanalo natin tong senador na to kasi yung amo natin mai-impeach, yan. Tapos ano pa ba? Basta lahat sila guys. Iilan lang ang para sa bayan na tumatakbo. 'Di ba? Siguro nakikita ko yung para sa bayan, yung mga Kakampink yan, mga neutral sila eh. Talagang sa bayan yung pinaglalaban nila. Yung iba kasi pinoprotektahan nila yung mga amo nila para hindi mawala sa pwesto, ganon. Yun ang mindset nila sa tao. Mali yan guys, mali. Parang nabubuhay na lang tayo sa takot sa Pilipinas. Kasi kung hindi ka didikit dito, magkaroon ka ng kaaway, wala, talo ka na, ganon. Dapat wag natin i-mindset na ganon. Mamuhay pa rin tayo ng free guys. Yan ang ipapayo natin sa mga Pilipino. Wala dapat takutan. Yun kasi ang ginawa ng ibang politiko eh, kaya sila sumikat eh. Yun ang tinanim nila sa mga Pinoy na ito, mamamatay tao ako, matapang ako. Kaya didikit yung mga tao sa kanya. Siyempre nga naman, di ba? Siyempre sabihin ng tao, ito siga to, dito tayo. Which is mali, mali guys. Kahit naman ikaw wala kang kakampi, matapang ka pa rin kasi wala ka naman ginagawang masama eh. 'Di ba? Yung ibang politiko kasi guys, naobserbahan ko, pag nanalo na sila, lahat ng kaaway nila, bibirahin nila lahat 'yan. Totoo 'yan. Yung mga nakaalitan nila, 'di ba? Which is mali.
Ako nakita ko dito kay Bongbong. Si Bongbong naman nung tumatakbong president noon, unity pa nga sila noon eh, nung mga DDS. Eh kay Leni ako noon. Dinitira ko rin yan, binabas ko rin yan si Bongbong na ano, wala yan. Kasi 'di ba may kuwan yung family nila, may issue. Hanggang sa nung nanalo, nakakala ko nga si Bongbong. Siyempre magagalit rin si Bongbong, yung mga bumira sa kanya nung eleksyon. Wala naman eh. Ang nangyari, sila pa nga nag-away na magkakampi. <laughs> Ayan, kaya wag natin i-mindset guys sa mga Pinoy na ano, kumampi kayo sa amin kasi kami mga matatapang, ganon. Sana hindi ganon. Yung iba tumatakbo para sa ibang bansa. Minsan mas kumakampi pa sa ibang bansa eh kaysa sa Pilipinas. Talagang ibang-iba na ngayon ang politika guys sa Pilipinas. Hindi na para sa bayan. Yun lang ang napapansin ko ha. Iilan na lang tayong nagbablog na para sa bayan. Karamihan nagbablog puro protektahan yung amo nila para hindi mawala sa pwesto, hindi matanggal. Sa akin naman, eh ano naman kung matanggal o nandyan, ano bang kinakatakot nyo? Diba? Tuloy lang ang buhay. Nabubuhay lang naman tayo ng ano eh. Ilang taon lang naman, nabubuhay lang siguro tayo hanggang 80, 90. Siguro swerte na lang yung hanggang 100, di ba? Ganun na lang dapat i-mindset natin guys sa mga Pilipino. Vote wisely na lang, vote wisely. Yun lang, bye-bye.